Ayun, oh. Yung pinaka nakakaintriga dito eh, ang kanyang top box, oh.
Oo.
Makinis, sir, no?
Oo, tapos isa pa lang kaya sabi mo, isa pa lang nakaganito?
Oh, ikaw pa lang. Ikaw pa lang ang una, sir, na meron M4 Max dito sa atin. Gabing-gabi, pero magte-test drive kami ng Austron M4 Max. Stand. Mismong-mismo, mga pare ko. So ang ating Austron M4 Max ay merong 48 volts and 15 AH na lithium battery. At meron ito syempre 1,000 watts na single hub motor. Pero tingnan nyo naman kung gaano kaangas ang ating Austron M4 Max. At yung kanyang top box na pwede pang angkasan. <laughs> Mismo-mismo. Musta, sir?
Okay.
Okay daw, mga pare ko. Ayos. Sir, thank you. Peace bump lang ako. Thank you so much, sir. Kahit gabing-gabi na, pinuntahan mo pa rin ang aming Austron M4 Max. Yeah. Bye-bye, M4 Max. Wee!
<laughs> Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.